Good morning, Philippines! Sa sa inyong panibagong edisyon ng ating lingguhang segment na Negosyo at Empleyo.
Sa hirap ng buhay ngayon, sabi nga nila, kung hindi ka magiging praktikal, masipag at matyaga, swerte na lang kung mabuhay ka. Sa taas ng mga bilihin, kung hindi ka magbabanat ng buto at magsisipag, kakalam ang sikmura mo. Kung dati ay madalas lang natin iasa sa ating mga magulang o nakatatandang mga kapatid ang pagtatrabaho, pagtungtong ng legal at hustong gulang, matik na yan, trabaho ang nasa isip. Pero ngayon, tila hindi naramdam at wala na nga ata sa edad ang paghahanap ng kahit na konting mapagkakakitaan, mairaos lamang ang pamumuhay sa pang-araw-araw. Gaya na lamang ng isang dalaginding na ngayoy palaban na din sa pagiging isang negosyante. Charmaine Consolacion, sixteen years old, mula sa bayan ng Mangaldan, ang isa sa tagapamahala ng Whisk and Whip Cafe. Hindi dahil sa pinilit o inobliga si Charmaine kaya niya pinasok ang larangan ng pagnenegosyo. Bagamat nag-aaral pa lamang ito, pinili na din niyang magbanat ng buto kasama ang kanyang ate at pamilya upang mas mapagaan ang pang-araw-araw nilang pangangailangan sa buhay. Pagiging praktikal na lamang ang kanyang inisip nang sa gayon ay mayroon din itong maitulong sa kanyang pamilya, pangdagdag allowance at matustusan ang kanyang tuition.
Maganda na din anya itong panimula para sa kanya dahil balang araw, pag natapos na rin ito sa kanyang pag-aaral, e literal na pagtatrabaho din lang ang kanyang unang pagkakaabalahan. Batid nito ang kahirapan sa paghahanap ng trabaho, kaya naman sa kanilang munting negosyo, dito na ito nagsasanay para pagdating ng araw, masanay at matuto na din ito sa pagbabanat ng buto. Hindi pa man ganun katagalan ang kanilang negosyo, mula nang sila ay mag-umpisa hanggang sa ngayon, nariyan pa din anya ang mga pagsubok na talaga nga namang sumusubok sa kanilang pasensya, lalo na sa mga aspeto ng pera, ngunit dahil na din sa tulong at suporta ng kanilang pamilya, kasabay ng taimtim na pagdarasal sa ating Poong Maykapal, unti-unti nilang nalalampasan ang bawat problema. Sa pamamagitan anya ng social media, isa ito sa kanilang mga katulungan upang mas maipakilala pa sa publiko ang kanilang negosyo, lalo na ang kanilang mga masasarap na pagkain at inumin. Isa ang kanilang negosyo sa mga maaaring mapuntahan ng kahit na sino man dahil bukod sa quality at pagiging masarap ng kanilang mga alok, nariyan din ang pangmasang presyo nito. Pwedeng pangkabataan, lalo na sa mga estudyante na gipit man minsan sa budget, pasok pa din ang kanilang very affordable meals and drinks. Payo naman nito sa kanyang mga kapwa negosyante na huwag kaagad susuko sa tinatahak na larangan. Makaramdam man ng kahirapan sa umpisa, huwag kaagad paghihinaan ng loob. Bagkus, gawing inspirasyon ang bawat challenges na ito upang lalo pang tumatag sa pagharap sa bawat hamon ng buhay.
Sa puntong ito, mga kabombo, atin namang tunghayan ang kwento ng isang negosyante na ating kakapulutan ng aral at leksyon.
My name is Charmaine Consolacion po and I'm sixteen years old. At doon po kami sa Mangaldan naka-rent po ngayon, nakatira. Ah, nag-start po siya noon at nung mga July pa po yun last year. Yung una po kasi medyo hindi pa po siya okay, and on process pa po siya. And hindi pa po rin kompleto lahat ng mga kailangan dito. Siguro ano po, parang last year lang din po eh, mga twenty twenty-four po. Yung parang um, yung kulang-kulang po yung mga sales nung una pa po kasi syempre kakabukas lang po. So medyo mahirap din po kasi kumita, lalo na kung nagkakaroon ka po ng business. So na-overcome naman po namin yun by praying din po. And nakakayanan po namin unti-unti. Uh, nag-aano po sa may Facebook po, like promoting po, kasi pinapakita like, uh, papakita po sa mga Facebook, social media, to para po mas lalo pong ma-encourage yung mga tao po na bumili dito po sa Whisk and Whip po. Siguro yung pagkain po na unique pa po na hindi na po, na, hindi pa po natitikman ng mga, uh, mga tao po na hindi pa po nakakapunta dito. Kasi ngayon po eh, kailangan po practical, lalo na po pahirap na po ng pahirap yung mga uh, ano dito, tapos tumataas na rin po yung mga bilihin. Kaya sabi ko po, kakainin kahit <laughs> sixteen pa lang po. Eh, kailangan po para pong pang-tuition na din, pang-allowance din po. Kasi ito na lang po yung pwedeng like pasukan or gawin. Kasi mahirap na din po kasi magpumasok po sa mga company, ganun po. Kaya mas maganda na lang kung by your own ano po, sikap talaga. Opo, time management naman po. Kaya naman po. Pero minsan <laughs> medyo complicated, ganun po. <laughs> Um, don't, wag po kayong mag-give up kung nasimulan niyo na po. Lalo na kung nahihirapan po kayo. Mas maganda na lang po na isipin niyo na tataas din to. Mas lalo pang mas aangat. Kaya kaya lang. <laughs> Kere lang. <laughs> Um, punta na po kayo dito sa Whisk and Whip. So, para po mas matikman niyo pa po yung mga, mga putahe po namin and then mga drinks po namin na mas lalo pa po kayong masarapan at <laughs> so sabihin na po natin medyo may iba din po na malusog din po yung mga binibenta po namin.
Sa bawat putahe at inumin na ating natitikman sa mga lugar na ating kinakainan, madalas tayong mapahanga sa serving, sa lasa, amoy, quality at pagiging Instagrammable effect ng bawat produkto. Sa likod ng mga masasarap na putahe, nariyan ang mga barista at cook na handang gawing espesyal palagi ang ating hapag. Gaya na lamang ni Jimir, dati itong head waiter sa isang hotel sa Baguio City. Ngunit dahil sa hindi inaasahang pagkakataon, napauwi ito nang wala sa oras at sa kasamaang palad, hindi na ito nakabalik sa dati nitong trabaho. Ngunit sabi nga nila, sa bawat pintuan na nagsasara, nariyan naman ang mga bintana para sa panibagong yugto at pag-asa. Ngayon, sa Whisk and Whip Cafe, siya ang tumatayong barista at cook. Siya ang taong nasa likod ng masasarap nilang mga produkto.
Sa puntong ito, mga kabombo, tunghayan naman po natin ang iba't ibang bersyon ng kanilang mga bestseller products na pwede po ninyong matikman sa kanilang negosyo.
Ako po pala si Jimir from Mangaldan. Just call me Jim in the shop. Barista and cook po, ma'am. Um, una po sa lahat, yung pinaka bestseller po namin sa coffee cold. This one po. Ito po yung tinatawag po namin Spanish latte. Bestseller po ito sa mga estudyante, mga teachers na gusto pong magtambay po dito. Ito po yung in-order po nila. And then, the milk base po is strawberry. Ito po yung strawberry po siya, ma'am, na milk po ang gamit po. And then, matcha latte po na cold. Ito po.
And then for the bread po, uh, meron din po tayong burger. Um, ito po yung best seller po namin na burger na ano po, single patty. And then sa rice po, ito po yung new menu po namin na burger stick with egg po um, for only one hundred fifty-nine pesos. And then ito po, the overload chicken fillet po for only one hundred forty-nine pesos, ma'am. And then I forgot, for only one hundred forty-nine pesos po sa burger natin, ma'am. And then ito po, uh, overload nachos po for only one hundred thirty-nine pesos din po. Yan, yan po yung mga menu po namin dito sa shop po. Always, ma'am, everyday po, hindi po nawawala ang overload nachos po namin na ano, bestseller din po namin sa mga snacks, and then the burger po. The mga drinks tulad na lang po ng Spanish latte cold, strawberry milk base, and matcha latte po. Mostly mga estudyante po, ma'am, and then yung mga nagwo-work po ng gabi, dumidiretso pa po sila dito habang magko-close na po sana, biglang papasok po. Pasok po habang may customer, sige lang sige po. Um, totally, ang past work ko po is hotel po. Um, I am head waiter po sa Baguio City Prince Plaza Hotel, and then once nang namatay po si mother, hindi na po ako nakabalik, and then nag-apply po ako dito sa shop. Yun po, nakatanggap po ako at ngayon, barista rin po, dating waiter, ngayon barista rin na rin po. Yan, uh, sa mga kababayan kong Pangasinense, inaanyayahan ko po kayong dumalo, pumasok, mag-order, mag-enjoy dito sa aming cafe. Um, located po sa Bare, Mangaldan National High School, malapit po sa school. And then, welcome po kayo dito kahit anong oras po, magtambay po kayo dito. Welcome na welcome po dito at magpalamig po kayo with aircon po tayo dito. Yan. Um, opening hours po namin is twelve p m to ten p m. Pag may mga customer po, lagpas ng ten, open lang po.
Sumainyo ang panibagong edisyon ng ating lingguhang segment na Negosyo at Empleyo. Mula sa Reportorial Department ng Bombo Radyo Dagupan, Bombo Laimi Perez. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Good morning, Philippines!